Hi mga kapatid! Ako si Cindy Miranda and I'll be playing the role of Amber Castillo sa Totoy Bato. Yung role ko dito, napaka-strong ng personality niya na ang dami niyang pangarap. Yung pangarap ng dapat panlalaki. Pero dahil nga 'di ba na-stereotype ang babae, na dapat ang lalaki ang magmamana, hindi ang babae. Si Amber gusto niya siya yun. So, yung connection ko dito, gagamitin ko si Kiko sa mga plano ko. Papanood ko yung Lumuhod Ka sa Lupa. Ang galing nila doon. Habang nasa T V five studio ako, pinapanood ko sila. Sabi ko, ang ganda naman ng serye na to. Saka, ang dami din characters na pumasok. Nakita ko yun, napanood ko yun lahat. Sabi ko, siguro mas magtatagal pa to na magtatagal. Tapos nalaman ko na, uy, may bagong serye pero si Kiko ulit yung bida. Sabi ko, na-excite ako for him. Siyempre, sobrang, sobrang saya ko for Kiko. And then, nung, yun nga, nung tinawagan ako for this, hindi ako nagdalawang isip. Nakasama ko na si Kiko sa last movie kong ginawa. Sabi ko, napakabait ni Kiko. Excited ako kasi sabi ko, ang ganda ng Lumuhod. I think mas magiging mas maganda pa tong Totoy Bato. And I talked to Kiko during the, um, character reveal. Sabi niya, mas gagalingan ko dito. So, very excited ako. Actually, nung una akong tinawagan, sabi nila, uy, action series to, mag-action ka dito. Talaga ba? Doon ako na-excite kasi yun talaga yung sinabi ko kila, sa Viva, kila Boss Vic, na gusto kong gumawa naman ng action. Para maiba naman. But I've done action na before, pero sabi ko, parang namimiss ko mag-action. So, nung tinawagan ako dito, sabi ko, oh, excited ako. Kasi syempre, bilang isang beauty queen, di ba? Yung parang ang feeling nila, mahinhin ka lang, sa drama ka lang. Gusto ko makita naman nila yung side ko na mag-action. And nilook forward ko yung mga scenes na action ko dito sa Totoy Bato.